Narinig niyo yun guys, yung huni ng ibon. Ang cute, diba? So tara, magluto tayo ng batchoy. Check natin ang ating mga sangkap. Luya, bawang, sibuyas, siling green. At meron tayong pork liempo na ang cut niya is strips na parang cut siya ng pang Bicol Express. So meron tayong atay ng baboy. Para lang tayo guys nagluluto ng dinuguan. Pinagkaiba lang niya, mas masabaw yung batchoy at saka meron siyang miswa. Naglagay muna ako ng konting mantika para lutuin ko lang ng bahagya yung atay ng baboy. Huwag niyo overcook para hindi siya tumigas. Tapos iset aside lang natin yan at magigisa tayo dun sa pinagprituhan ng atay ng bawang, luya, sibuyas. Isang kutsa lang natin siya mabuti. Tapos pwede na natin guys ihalo yung pork liempo. Halu-haluin lang natin para hindi siya manikit kasi medyo may kalakasan yung apoy ko. Pero mamayang konti, hihinaan ko na yan. Isang kutsa lang natin siya ng maayos at medyo mga ilang minuto para make sure na rin na hinahalo natin siya para hindi siya dumidikit. Takpan lang natin, hintayin natin hanggang sa maluto yung pork at magmantika. Iba-iba tayo ng paraan kung paano tayo magluto ng batchoy kasi ako, mas dinadagdagan ko siya ng pork blood since libre lang naman siya sa palengke. Basta make sure lang na malabnaw siya para masabaw. Nilagyan ko muna siya ng konting water, tapos sinabay ko na yung siling green para kumatas yung anghang niya. Ayan, nilalagay ko na yung pork blood pero halu-haluin nyo at unti-unti lang ang lagay para hindi siya mamuo. May mga buo naman pork blood ako na nakuha. So sa huli ko siya ihahalo. O diba, ang daming pork blood na nakuha ko. Libre lang yan guys. Kaya samantalahin na natin, dagdagan na natin siya ng dugo. So tinimplahan ko na siya. Bahala kayo kung anong preferred nyo na panimpla. Ako asin at saka paminta. Mahilig ako sa paminta. Ayan, tapos dinagdagan ko siya ng water kasi medyo nakukulangan ako. Dapat malabnaw siya. Nilagyan ko siya ng sugar, pambalanse ng lasa. Hinalo ko na rin yung dahon ng sili. Tapos sinunod ko na yung sinet aside ko kanina na atay. So pwede na natin siya ilagay kasi malapit na rin namang maluto ito. Hindi na ma-overcook yung atay ng baboy. Tapos yung pinakahuli yung miswa niya na. Ayan na, luto ng ating batchoy. Ang sarap! Ayan ang ating finished product ng batchoy. Ang nagawa ko siguro mga fourteen tubs. At saka talaga namang kasama na rin yan sa uulamin namin. Diba? Nakaraket ka na, nakatipid ka pa ng ulam.